Nagpapatupad ang M I L G ng balasahan sa hanay ng Municipal Local Government Operations Officers o M I L G O O sa lalawigan ng Maguindanao del Sur. Layunin ng hakbang na pahusayin pa ang serbisyong pampubliko at pagtibayin ang integridad ng lokal na pamahalaan. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Bahagi ng patuloy na adbokasiya ng ministriya ang palakasin ang operasyon sa mga bayan at matiyak ang epektibong paggabay sa mga local government units sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang ipinatutupad na reshuffling ng M I L G sa mga M I L G O O sa dalawampu't apat na bayan sa Maguindanao del Sur. Alinsunod ito sa mandato ng Bangsamoro Organic Law at ang Bangsamoro Administrative Code kung saan tungkulin ng M I L G na gabayan, bantayan at suportahan ang mga L G U sa kanilang mga devolved na tungkulin. Isinagawa ito mula Hulyo eight hanggang thirty, twenty twenty-five sa pangunguna ni Provincial Director Engineer Amina Dalandag. Mahalaga ayon sa M I L G ang ginagampanan ng M I L G O O sa prosesong ito. Bilang mga tagapayo at tagapag-ugnay ng M I L G sa antas ng munisipyo, sila ang direktang kinatawan ng ministry sa L G U. Tungkulin nilang tiyakin ang maayos na pagpapatupad ng mga pamantayan ng pamahalaan, mga pambansa at rehiyonal na polisiya at mga programa ng B A R M. Upang mapanatili ang pagiging neutral at mapalaganap ang profesionalismo, ininstitutionalize din ng M I L G ang regular na reshuffling ng mga M L G O O. Layunin nitong maiwasan ang labis na pagiging malapit sa mga lokal na opisyal o pamumulitika, maisulong ang etikal na paglilingkod bayan at mahikayat ang kakayahang mag-adapt at makapagpabago. Ang mga M L G O O na may mataas na performance ay maingat ding itatalaga sa mga L G U na nangangailangan ng dagdag na suporta upang higit pang mapatupad ang pamamahala sa rehiyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.